Guys, eto na, nasa Manila kami.
Tingnan mo yun, pakita mo yung driver.
Let's say hi.
Ito si ano, Inang.
Hindi sino yung driver mo ang ano?
Driver.
Yan.
Si Tito Ryan.
Driver.
Driver.
Ito yung driver namin.
Tapos,
Yung tito ko, gwapo.
Ano utuso? Kona pala.
tapos itong tatlo. Si Papa yung sa gitna. Dagupan, bus Masaya ako kasi nakapunta ako.
Masaya ako. Kamo naman na.
Nasa Manila kami. Ang daming buildings. Hindi ba kita?
Talikod mo yung camera mo.
Wala ma, bawal matalikod.
Ilan taon ka na nagpa-vlog kaya?
Grade eight ako.
Hey.
Tingnan mo yung YouTube niya to. Ang dami niyang post sa YouTube niya.
Oo. Siya lang gumawa, no?
Oo, ate, siya lang pa nagpo-post, siya nag-e-edit.
Ah, ini-edit niya. Galing ah.
Pansin mo na. Tapos na.
Baka mag-I T ka na lang siya.
Wala pa, di pa.
Ay, hindi pa pwede i-stop yan.
Guys, alis na kami guys.
Baka mag-I T na lang to.
Grabe ang traffic.
Ano kukunin mo ding? Magka, ano ka na?
Malayo ba yung Mall of Asia at M O A?
Medyo.
Isa lang yun.
O H M.
Mall of Asia at M O A.
Sige, kakayanin natin.
Happy?
Walang traffic yun, oh.
Ah, okay. Maganda dyan sa location niya.
Ang ganda ng ano, pag-tablet, no?
Hello.
Cisco.
Talking.
Chowking?
Tools from us.
Ano yun? Ah, ganda naman.
Wala, wala na.
Oh, wala na. <laughs>
<laughs>
Wala na.
Puti din tama na mukha mo.
Oh. Hawakan mo. Oh, sige, lagay mo doon. Hawakan mo. Mas maganda dyan sa ganyan. Yan, oh. Hawakan mo.
Hawakan mo kasi ah.
Hawakan mo.
Victory.
Alam niyo mga, eh ganito, alam mo mga yan guys.
Uy, baro na ito yung Victory Toy.
Uh, kantuhan mo, sir. Ito si Kuya Ading.
Deta biyahe Baguio.
Si Kuya Ading
Suot ko eh.
Oh, paliwanag mo.
guys. Kuya na nga siya, tapos may Ading pang pangalan.
Baguio, Pangasinan deta. Di
Oh.
Tapos ito naman si Tito Kulot.
<laughs> Ayos ka.
Tapos, eh, ay, ito yung papa ko pala, oh.
Ano naman masasabi mo sa papa mo?
Dati na yung character.
<laughs>
May new character pala.
Tapos ito din ba? Tapos ito din, eh, new character din.
Sino yan?
Sabihin mo ako.
Kuya Kajo o Kuya K J.
Oh.
Mm.
Ito guys, ang daming bus. Alam mo, oh, tignan mo, may babae doon.
Sakto yung gutom natin. Ano ba gusto mong kainin, K J?
Ano daw gusto ni Kuya K J?
Kuya Kajo, anong gusto mo?
Diyan pala yung...
Ang...
Sisig din?
Ako din po, sisig!
Nalala na tayo.
Sisig!
Maganda pang unli rice na si J C, no?
Mm-mm.
Ay, ah,
Malakas
Mga bad.
pag
Sulit.
Pang, pang ano ko pala yan?
kumain kami sa ano, sa
Ka, ano?
Katropa ni Kay
Tropa ko yan.
Ano yung kinakain namin, ma'am? Yung classic, ano?
Classic na.
Savory.
Savory?
Sabi.
Guys,
Savory classic.
Hindi naman kumakain si
maganda.
Chicken lang na.
J C ng ganon.
Bulalo. Yan parang pagkain dun.
Eh, yung kinain
Ano?
Si, naka, gusto mo ng ganon, si?
natin, ano
Ano?
Savory.
manan, ah, manan, manan,
Savory? Ano yun?
Manhan.
Mm.
Ano yun?
Oh, so nasa tunnel kami guys, madilim.
Guys, nasa tunnel, madilim.
Ah.
Kasi may, may gulayan sila oh.
Wala na.
Mm, tignan mo, may mga
Nasa taas.
O, tignan mo, o, tignan mo, o, sa gilid.
tanim dyan sa gilid. Oh.
Oo.
Saluyot.
<laughs>
Mga gulay.
O, tig
Saluyot nilagay nila dyan, napakinabangan.
Ang dami sana tumigil dito.
Dumi niyan.
Siguro pang ano yan eh, yung mga uso.
J C, sabihin mo ito po yung Cubao Underpass. Kamo, Cubao
Oh, sige na,
Ito po
to eh.
video mo ulit.
yung Cubao Underpass.
Oh, video mo ulit.
Ganda rin na idea nila.
Cubao.
Farmers. Farmers yan si oh. Lapit po sa Araneta.
Ayun yung farm ko oh. Si...
Ayun yung building na malaki.
Nadaanan ba natin farmers? Ay, dyan na.
Ayan o, farmers yan o.
Yun ang lalaki ng building.
Mm.
Na, na. Tiyak to.
Gateway, wala kasing ano dyan sa gateway.
Mali yung napinaad, kuya.
Wala kasing pasyalan yan. Tindahan.
Ta? Mali daw?
Bakit? Mali, mali yung napinaad.
Ano daw sabi ba? Malayo pa daw?
Lo.
Ganun.
Eh, yun yung binigay niya na address ta. Parehas sa ano. Yung Block forty-six.
Tawagan na lang niya, tapos kausapin na lang niya rider. Tapos pag alis, additional na lang.
Additional na lang siya. Wala siya reply. Sabi naman niya.
Kasi Block forty-six eleven eh.
Sino?
Ito Avenue. Ay, yung sa binigay, binigay niya na ano.
Panis na yung bibingka mainit.
Eh, malapit pa lang naman siya ta. Two minutes.
Tinatawagan ko, di, di sumasagot, sabi niya.
Ano nagbumotor?
Sino ang hindi sumasagot? Si tita mo.
Yung rider.
Hindi, tatawagan siya nun ta.
Hindi, yung rider ang tatawag, hintayin lang daw niya yun.
Siya yung tatawag yung rider.
Kasi minsan pag nagbiya-biya yun, di yun sasagot eh.
Oo. Kasi pag ibang ano yung app niya, sabihin na sa iba, i-deliver pa siya sa iba.
Kung saan nagtatrabaho yun.
Oo.
Hintayin lang niya yung darating.
Darating din yun.
May ano yun?
Pero pag gutom na siya sa babengka, ah,
Wala na, may amoy nga yung bibingka eh. Bahala siya.
Guys, gawin ko na lang
Dapat kagabi pa
Bawal.
part two.
yon.
Ano yun?
Part one to.